Boss. Uh, first session ni Clark sa Bayambang, Pangasinan. Barangay Ataynan. Hmm. Yan si Clark ko. Ito yung location mga boss. Mataas yung highway nila oh. Parang bundok yung daan. Ano? Naghihintay na si Clark. Bali kagabi si Poseidon. Nag-last session kagabi sa Malasiqui. Ngayon naman si Clark. Yun, konting pahinga lang tapos lalarga na to. Sa mga naghahanap dyan ng Belgian Malinois na oversize. Ah, P M lang mga boss dahil dalawa po yung aking male na gamit pang stud. Yung isa ano gray. Hmm. Yun. Hmm.